Hello, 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 hello sa inyong lahat guys. Lalo-lalo sa mga followers. Ayan guys. Okay guys. Meron lang sana akong komento dito sa investigasyon kay Alice Guo, kila Cassie at sa iba pang mga iniimbestigahan ng ating uh, gobyerno. Bakit? Hindi, nagtataka ako eh, bakit ano? Bakit ganun sila mag-imbestiga sa mga kinasuhan? Diba? Pag uh, behind the camera, ang gaganda ng ngiti nila sa mga, mga babae. Sila Cassie, kila Alice, lalo na si si Congressman Dan. Kung makikita mo, yung mga stolen shot sa kanya, ang lagkit ng tingin, ang lagkit ng ngiti. Parang malanding tupa. Yung Congress, Congressman ba yan? O kung, kung Dan? Hmm? Kasama pa naman siya nag-iimbestiga. Ganun siya. Sa, sa, sa ganun din sa ibang ano, opisyalis. Kung mapapansin nyo, pag uh, behind the, behind the camera, ganun sila. Ang lagkit ng ngiti. Kaya, alam nyo guys, kaya ang liit ng tingin sa atin ng ibang bansa eh, kasi ganyan natin ituring ang ating mga ano, mga akusado. Ganun ka ano, ganun katanga ang tingin sa atin ng mga mga Intsik at iba pang uh, bansa. Dinadaan natin lahat sa biro. Dinadaan natin lahat sa lambing. Hindi dapat ganun. Dapat, pag tayo nag-iimbestiga, seryoso. Walang tatawa, walang ngingiti. Diba? Serious looking, ganun dapat. Hindi yung dadaan mo sa ngiti, tapos dadaan mo sa uh, ganda ng buhok, et cetera. Nagpano pa, ganun yan. Ano ba klaseng mga tanong yan? Katawa-tawa eh. Ah, katawa-tawa. Sana hindi na lang kayo naging Pilipino kasi katawa-tawa. Ginagawa niyong katawa-tawa ang mga nangyayaring investigasyon. Yung buti, tingin si, ano, si Senadora Hontiveros, di ba? Kahit na ganyan-ganyan yan, ganyan talaga yan. O, di ba? Seryoso. Kahit na maraming naasar sa kanya, sa pagkakataong ito, okay siya kasi talagang binabanatan niya.
Seryoso dapat. Hindi yung pangisi-ngisi, pangiti-ngiting malagkit para kay mga misayad. Huwag ganun. Be serious guys para di tayo pinupulaan ng ibang bansa. Kaya mga intsik, mga intsik gustong gusto pupunta ng Pilipinas para maghasik hasik ng lagim. Kasi alam nila, walang death, death penalty. Pangalawa, alam nila, isi, isigolaki lang sa Senado. Isigolaki lang sa gobyerno natin. Isigolaki. Diba? Nakikita na eh. Kita nyo? Kita-kita na. Baguhin natin yung ganyan siste para hindi tayo napupulaan. Buong mundo ang nakakapanood kung paano kayo mag-imbestiga. Tapos, hindi lang mga kabaro nyo, hindi lang mga kaalyado nyo ang nandiyan sa Senado para manood ng hearing. Meron ding iba na siya nagmamasid at kumukuha ng mga litrato na ipopost. Tapos makikita, ngingiti-ngiti kayo. Walang kaseryosohan. <coughs> Huwag ganun guys. Di maganda yun guys. Kayo yung dumudumi sa ating bansa. Kaya alas gulay, tagal-tagal na. Hindi pa nakakaso, hindi pa nakakulong. Yung mga kasangkot, yung mga naunang nahuli, wala na. Napauwi na. Tapos nakatutok kay kila Alice Guo lang. Yan, kila Cassie, kung sino pa, kung saan pa kayo nakatutok. Diyos ko, samantalang ibang, ibang uh, tsekwa na dapat in-interview nyo rin. Diyan sa Senado, wala, nakauwi na. Pinauwi nyo na. Siyempre, hindi sila ganong kilala. Diba? Mas kilala sila ano, sila Guo. O, diba? Kaya doon kang pupokus ngayon. Mali. Kung gusto nyo makita ang ugat, diba? Dapat lahat. Hindi yung namimili lang kayo. Ang iimbestigahan, ng masusing imbestigahan. Yan, si, ano, ilang beses ng ano, tumanggi. Tumakas pa. Oh. Kung siya walang kasalanan, hindi siya tatakas. Tumakas. Hmm. Sasabihin, tatakot. Hindi siya matatakot kung wala siya kasalanan. Ganun lang yan. Mga naniniwala kay, kay Guo. Hindi ko alam kung anong nasa utak ng mga ito. Naniniwala kayo wala kasalanan si Guo eh. Panoorin niyo muna mula umpisa ng investigasyon. Kung paano napasabit si ano, si Guo dyan. Panoorin niyo muna sa mula nung na-raid o may nagtimba sa Bamban. Doon kayo magsalita kung may, may ano siya, may, may ano, uh, sangkot siya, hindi. Kung siya ba'y matino, hindi.
Nasa investigasyon na yun eh. Lahat nga sa dokumento kasama siya. Sasabihin nyo, ano siya, matino. Mga makagoers na ito eh. Bago kayo magsalita, panoorin nyo muna lahat. Okay? Mula sa unang unang episode na na, na raid ang uh, Bamban na yan. Yung mga interview, mga sagot niya. Di ba? Doon pala sa pagkapeke ng birth certificate, kasangkot niya yung tatay-tatayan niya. Lahat eh. <coughs> Lahat, puro may butas lahat ng sagot. Tama si Hontiveros, may butas lahat ng sagot. Tapos sasabihin ng mga ma- idolo kay Guo, ano, mabait daw yan. Ano na sa utak nyo? Oy, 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 oy. Mabait. Chinese yan. Purong Chinese, hindi siya Pilipina. Pure Chinese. At bawal sa konstitusyon ng Pilipinas yan. Maliban na lang kung dito, dito ka na lumaki. At meron kang uh, residence certificate or any ano, di ba, credential na pwede ano, mag ano, mag-approve ba na pwede kang humabol. Iba nga dito ano eh, hati eh. Check pang Pilipino eh. Ano ba pwede? Eh, ikaw puro Intsik. Ano ka? Kaya kayo mga nag, ano, nagguguwo-guwo, pag-isipan niyo muna yung mga, mga comment niyo kasi hindi maganda. Lumalabas sa balingbing kayo. Kinakampihan niyo yung mga akusado. Sasabihin pa maganda, matino naman yan. Sus, gano'n nga ka, gano'n kayo kasigurado? Kayo ba nag-iimbestiga? Ha? Kayo ba nag-iimbestiga na? Panood niyo ba lahat? Simula na nagkaroon ng raid? Pinasok ang POGO? Hanggang sa nagkasunod-sunod sa mga POGO? Pinasok? Mga POGO rin, eh, kasama lagi pangalan ni Guo. Mga ano kayo ah? Kaya siya utak niyo, bago kayo mag-comment-comment, kakahiya kayo. Kakahiya kayo sa mga nakakabasa ng comment nyo eh. Kaya itong gobyerno natin, ano nyo agad? Tapusin nyo na investigasyon. At marami na kayo nalikom na ebidensya na may kinalaman si Guo. Tapos, ikulong. Ngayon sa Pugante, yung nabalitang nag ano, <coughs> namaril ng mga Intsik na nabundol ng sasakyan yung sasakyan ng mga Chinese. Ngayon, may mga malaking baril na paghuhuli. Sigurado yan, member ng ano yan eh, ng sa POGO yan eh. Tao ng POGO yan. Kasi malalakas na, na ano, baril ang nakuha sa kanila. Kalibre ng baril. Mga Intsik. O, di ba? May kinalaman siguro, dapat imbestigahan din yan. Kung may kinalaman sila sa POGO. Kasi ang POGO, may mga bodyguard dyan, mga tatrabaho Intsik, may mga bodyguard, may mga malakas na kargadang baril.
Ah. Wala, alam ni Raffy Tulfo yan. Mga bantay ng, ano, ng POGO, mas malakas pa ang baril nila kaysa sa mga pulis. Diba? Parang sundalo eh, private army ang dating eh. Malakas sa kalibre ng baril. Dapat iyan ang imbestigahan ng gobyerno, hindi yung paulit-ulit na lang, wala man nangyayari. Nagsasayang ng kuryente. Nagpapapogi lang doon sa, sa hearing. Pero behind the camera, ngingiti-ngiti. Sus, tatawa-tawa. Nagbabatian kita mo yung mga akusado, tuwan-tuwa pa. <sighs> Ayusin natin mga kaibigan, ayusin. Ha? Ayusin. Babanatan ko kayo lahat kung na kailangan.